Gusto rin namin as Pasig Green City, i-advocate natin ang kahalagahan ng bisikleta as against sa mga nag-pollution na ngayon ay bumabalot na sa ating lungsod at sa ating Metro Manila.
Yaman ng Pasig ang kanyang kasaysayan, may sariling kultura at angking kagandahan. Bago pa man sinakop ng mga dayuhan, pinanatili ang kinagisnan, itinaguyod ang nakagawian. Mamamayan ng Pasig ay aking kakayanan. Gagawin ang lahat para sa kaunlaran, iaalay ang lahat sa magandang kinabukasan. Ang lahat ay pantay-pantay at tumulong sa iba. Ito ang aking bayan, ito ang aking kanlungan, ito aking pinagmulan, ipagbunyi ang Pasig, ang bayan kong mahal. Minsan may nililisan, ay agad din itong binabalikan, pinahahalagahan ang ating pinagmulan. Ito ang aking bayan, ito ang ating kanlungan, ito aking pinagmulan, ipagbunyi ang Pasig, ang bayan kong mahal. Ito ang ating kanlungan, ito ating pinagmulan, ipagbunyi ang Pasig, ipagbunyi ang Pasig, ipagbunyi.
Talagang maraming nagiging masayang taga Pasig sa project ni Mayor na to. Isa sa nakakapagpalakas ng katawan.
Ito po, maganda po itong ginagawa ni Mayor para sa kalusugan ng mga taga Pasig. Simula po nang nag-umpisa yung pabike ni Mayor, nagbabike na po kami.
Pero nung hindi pa sinisimulan ito, nagbibisikleta ka?
Maganda po kasi po yung mga kahit mga kabataan nahihikayat na magbike. Tapos yung mga tao po talaga po nagpa-participate sa project niya.